Ang ibabahagi namin sa inyo ang mga pamamaraan kung paano dapat alagaan ang mga batang kambing. Ito ay batay kung papaano namin inaalagaan ang mga kambing sa aming productive farm. Welcome to GMM Farm Channel. Ang pagiging malusog ng mga kambing, lalo na ng mga newborn, ay isa sa mga dapat ma-maintain upang maiwasan ang pagkamatay para sa ikapagtatagumpay ng isang goat farm. Before we continue, para sa mga baguhan, ang tawag sa mga batang kambing ay kids o buckling kapag lalaki at doeling kung babae. At kung ito'y malaki na, ay tinatawag na buck o barako at doe ang babae. Ang pinakaunang dapat gawin, ihiwalay ang kambing na malapit ng manganak. Asistihan ito sa panganganak. Kapag nailuwal na ang batang kambing, punasan ng malinis at tuyong basahan ang ilong at bibig nito upang makahinga ng maayos. At hayaan na ang inahin ang maglinis o dumilas sa mga amniotic sac na nakakulapol sa katawan ng newborn. Hayaang linisin upang mawala ang amoy ng afterbirth. Dahil kapag naamoy ito ng ibang hayop, lalo na ng baboy, ay malaki ang posibilidad na kainin ng newborn goat. Sa mga hindi po nakakaalam, ang baboy ay kumakain ng kambing. Number 2, 1.5 inches ang haba mula sa pusod, talian ang sinulid bago putulin ang umbilical cord at i-disinfect ito sa pamamagitan ng iodine o kaya alcohol upang maiwasan ang infection na posibleng pumasok sa katawan ng kambing. May mga inahin na ayaw magpadede, lalo na yung mga unang manganak pa lang. Tulungan na mapadede ang batang kambing sa loob ng 4 na oras pagkapanganak. Dahil kailangan na maabsorb ng katawan nila ang colostrum sa loob ng unang 4 na oras ng kanilang buhay upang maging matibay ang panimula ng katawan nila. Lalo na yung ipinanganak na mahina, tulungan silang makadede ng maayos. Ang colostrum, ito ang mga unang gatas na lumalabas sa dede ng inahin pagkatapos manganak. At nagpuproduce ito ng mga antibodies na tumutulong upang maging malusog ang katawan ng batang kambing, hanggang sa maging fully developed na ang immune system nila. Pagkatapos ng 3 at hanggang 4 na araw, ang colostrum ay nag-change into a normal milk. Same lang din sila ng tao na dapat makadede ng colostrum ang isang newborn. May mga inahin na nagkakaroon ng mastitis. Ito yung pamamaga ng breast nila at masakit, kaya ang inahin ay ayaw magpadede. Sa mga ganitong sitwasyon ay dapat meron tayong mga naka-ready na foster milk. Ito'y nabibili sa mga tindahan ng feeds ng mga hayop.
Number 4, ilagay sa tuyo at may sapin na dayami ang mga batang kambing dahil ang katawan nila ay mahina pa sa lamig. Panatilihing hindi sila malalamigan, lalo na kung tag-ulan. Hangga't maaari ay huwag pasamahin ang mga batang kambing kapag lalabas o manginginain ang inahin. Number 5, bigyan ng masusustansyang pagkain ang inahin upang maging malusog at maraming mailalabas na gatas. Dahil ito lang ang source of food ng mga batang kambing. Ang magandang pangangalaga at pagpapakain sa inahin ay magiging malusog at maayos ang panimula na paglaki ng mga kambing. Number 6 ay pagpupurga. Nagsisimulang kumain ng damo ang mga batang kambing kapag nasa 3 to 4 weeks na sila. Kaya dapat purgahin kapag ang edad nila ay isang buwan upang makontrol ang mga parasites sa kanilang bituka. Number 7 ay good hygiene. Panatilihing malinis ang kapaligiran upang maiwasan ang infeksyon o mga sakit na posibleng dumapo sa mga batang kambing. Dahil gaya ng nabanggit na, mahina pa ang kanilang immune system para labanan ang mga sakit. Number 8, siguraduhin na ligtas sila sa ibang mga hayop na mapaminsala gaya ng baboy. Hindi pwedeng pagsamahin ang baboy at kambing dahil nga gaya ng nabanggit na sa unahan, ang baboy ay kumakain ng kambing. Ang kalusugan ng inahin ay napakahalaga rin para masustentuhan ang mga pangangailangan o gatas ng mga newborn goats. Kaya dapat na alagaang mabuti ang mga inahin para sa ikapagtatagumpay ng iyong goat farm. Sana po ay may natutuhan ulit kayo sa videong ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please hit the button below upang ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you for watching, guys. Happy farming!